Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara, samahan niyo ako. Tinanghali ako ngayon. Tara, update tayo kung meron pang mga pets na akong abutan dito. Tara.
Opo.
Good morning, Kuya Jello.
Good morning po, kuya.
Ito, update tayo kay Kuya Jello dito sa Bocaue Pet Market.
Yes po, good morning po.
Yun.
Meron tayong Chow Golden.
Antong dala mo ngayon, Kuya? Ah, chow, chow, chow.
Oo, Chow Golden.
Ganda, ah. Ang cute ah.
Opo. six thousand.
six thousand ang isa.
Opo, negotiable yan.
Lalaki.
Negotiable.
Yun.
Lalaki.
Oo.
Ah, lalaki rin.
Ito. Lalaki rin.
Chow Golden na Chow Chow tsaka Golden Retriever.
Yun.
Yan.
Ito.
Babae.
Babae.
Babae, yan.
Yun. Yan, chow chow. Ang cute niya, no?
Oh, Chow Golden.
Chow golden.
Yan po. Yan, ang ganda.
Yan. Ito, chow. Ito.
Same lang rin, pero yan ang Sharpei.
Chinese Sharpei, no?
Oh.
Yan, parang Chinese Sharpei.
Pero Chow Golden rin, isa lang ho yan.
Ah, chi, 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 ano rin to?
Oh, Chow Golden rin, opo.
Golden Chow din. Golden Chow, yun.
Yan, nag, ano lang siya, nag-shading lang ata yan, o ano. Ito, Sharpei.
Yun.
Ay, ay!
Ito. <laughs> Gusto lang kumawala ng golden mo, boss, ah.
Golden Retriever. Yes po.
Yan. Ito, golden retriever.
Golden Retriever, three months old po, twelve thousand.
Ayan, twelve thousand na lang, golden retriever.
twelve thousand po, lalaki, two balls.
Yun, three months old na.
Ang gaganda ng magulang nito sa personal po. Lalo ito, lalo, shading, shading period to.
Yun. Ah, yan.
Pero pag nag, ano to, ang kapal ng balahibo.
Yun, twelve thousand na lang.
twelve thousand with vaccine tsaka di ba?
Ito, ito mga Chinese Sharpei.
Ito, Sharpei po. Opo.
Yan.
Yan, sa yung Sharpei, dalawang babae, dalawang lalaki.
Ah.
Bali, ano na lang po to? four five each.
four five each na lang.
Yes po, four five each na lang po.
Yan.
Yan.
Yan, oh, mga malulungkot na aso to.
Sorry, Sharpei.
Chinese Sharpei.
Oh, yes po, yes po.
<laughs> Lungkot talaga yung mukha nila.
Eto.
Yan.
Yan, meron pa.
<laughs> Ito.
<laughs> Ayan, yan.
Yan. six K na lang, boss.
Going two months. four five.
Ah, four five na lang. Yo, murang-mura na to, oh, kay Kuya Jello.
four five na lang. Mura na po ito. Meron pa po tayo nandun sa kabila. Inano ko lang.
Ayun.
Ito.
Ah, ito. Shih Tzu.
Ito po. Ito po. Dalawang mahogani.
Yun. Dalawang mahogany.
three months mahigit. Vaccine and ano po.
Ah.
Yan, maliliit to sa personal oh. Mahigit tatlong buwan na to.
Ah. Magkano dyan, Kuya Jello?
four five na lang po.
four five na lang.
Yes po, may mix breed dito rin, Labrador Japanese.
Yun. Ito mga, ah, ito mga mixed breed ng Labrador.
Yan. Oo, two K, two K na lang po yan. Sa may mga gusto lang po.
Ah. two thousand na lang isa.
Maganda ang coating nito, maganda ang ano, alaga.
Ito, murang-mura na, oh, two thousand, oh.
Yan po.
Yan.
Yan.
Labrador. Yan.
Isang lalaki, isang babae.
Ayun.
Yan.
Wala na, kuya? Ito pa isa.
Ito po, isa. Yan, kasama niya. Yan.
Yan, kapatid. Kapatid ba ito, kuya?
Yes po, kapatid po.
Yan. Yun.
Labrador Japanese.
Yan. two thousand na lang kay Kuya Jello.
two thousand each po. Yan po. Salamat po.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Jello, kontakin niyo lang siya sa number niya.
Yes po. Tsaka pa-subscribe na lang po si Kuya. Tsaka maraming maraming salamat po.
Yung number mo pala, Kuya Jello.
zero nine nine one, five seven eight, three seven three five.
Yan si Kuya Jello. Thank you, Kuya Jello, ha.
Yes po. Thank you po. Salamat, Kuya.
Thank you, Kuya.
Thank you po.
Good morning, Boss B B.
Good morning, Boss Jake.
Kamusta ang buhay, buhay?
Ito, survivor sama.
<laughs> Ba, ayos yung mga dala mo ha.
Oo. Ito, mga doll face, oh.
Ito, update tayo sa mga pusa ni Boss B B sa Bocaue Pusa Market.
Mga doll face.
Yon.
Doll face.
Ito, mga doll face to, boss, ha. Ang gaganda.
Ayan, four lang.
Ilang months na to?
Ano lang, two months.
Two months na. Magkano to, boss?
Sir, bigay ko ng ganun yung ano.
Ito, ang gaganda ng mga dala ni Boss P B, oh.
Ayan. Mga doll face to, magkakapatid to, tsaka ito.
Ah, ito, magkakapatid to. Pati yung white.
Uy, nawala isa.
Yung isa, boss.
Ah, ito pala.
Ayan, tatlo. Yan, magkakapatid.
Tatlo. Four lang yan.
four thousand ang isa?
Oo. Okay.
Yun, four thousand na lang isa.
Ito, ito hindi nila kapatid.
Ito, hindi nila to kapatid. Pure white.
Oo. Oo, pure white. Tsaka yung buntot, oh, quality agad.
Yan.
Oh.
Ganda. Quality to, ah. Ano gender nito, boss?
Ano, babae.
Babae. Ito, maganda, oh.
Ayan.
Magkano to, boss?
six K na lang to.
six K na lang. Yan.
Ayan, ganda. Quality talaga, oh.
Pure white yan, six K. Ganda.
six K. May bawas pa, may bawas pa ng konti.
Babae pa, no? Yun, negotiable pa raw to, sabi ni Boss P B.
Oo, oh, ayan, ganda niyan, oh.
Ano, ganda ng mata niya, no?
Tsaka, kapal, makapal, oh.
Yan. Pure white. Yan. Pinkish pa yung ilong.
Hmm. Ito naman, three K lang.
Ito naman, Persian.
Persian.
Na by eye, ah, by color.
Oh, by color.
Yan.
Ito naman,
three K. Ito,
ito na lang, five five.
five five na lang to. Ano to?
Ah, uh, ako na, Himalaya, ano, Himalaya ng mukha niya, pero anak to ng ano, eh, uh, Exo, tsaka British long hair.
Himalayan. Ayun, anak ng exotic tsaka British.
Oo, ganyan lumabas, oh.
Yun. Magkano to, boss?
five five na lang.
five five na lang. Ito, laki na ito, ah. Ano to?
Eh, ito, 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 bigay natin ng ano to, six K.
Ah, six K. Ano to, lalaki?
Oh, lalaki. Ano na yan, eight months, panggamit na.
eight months, yan.
Panggamit na yan.
six K. Yun. Ano to, Persian, boss?
Tapos ito naman, yung, oh, Persian, big bone.
Persian to? Uh, ito, ragdoll.
Oh, ragdoll.
Ito, ragdoll. Yun. Ilang months na to, boss?
Ano na yan, magsa seven. six, six, uh, six pa, ano na yan, mahigit na.
Magse seven na. Oh, magkano to?
Yan, thirteen.
thirteen. Yun, thirteen thousand lalaki.
thirteen K.
Ito, ano to?
Ah, pang giveaway yan.
Ah, pang giveaway ba to? Ito, sa mga sa mga gustong, sa mga subscriber, mga boss, oh, giveaway na to ni Boss P B, oh.
Oh, kapatid ng ano yan eh. Oo.
Unahan na lang kayo.
one fifteen eh.
Yan.
Pero ano siya, yung kapatid niya yung mga ano, yung mga dati na orange, kapatid niya yun.
Yung mga orange. Yun, kapatid to ng mga orange, mga boss. Yan.
Oo.
Ayan.
Yeah.
Tawag lang kayo kay Boss, kay Boss P B, mga boss.
Oo, libre lang yan.
Yan. Libre lang to binibigay ni Boss P B. Yan. Unahan na lang kayo.
Tabayan.
Yan. Eto, boss, tung ano mo, Pomeranian mo.
Oo, oh, ayan, ano na lang yan. Ano pala dugo talaga nito eh, parang ano to eh, yung
Yan. Mm. Ano to, Pomeranian?
ano, oo,
Magkano to?
Ano yan? Uh, six na lang.
six thousand na lang. Yan. Pomeranian.
Parang kwan siya.
Panda. Panda color.
Para, oh, pero ang alam niya pala, border collie, parang ganun.
Hmm. Border Collie.
Kaya pala ano siya eh, hyper.
Yun. Yan.
Saka kaya pala malaki sukat niya.
Ayun. six K na lang to.
Oo.
Yan. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss B B, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Oo.
Thank you, Boss B B, ah.
Okay, thank you, Boss Jake.
Yun.
Morning.
Thank you, Boss. <laughs> Yun.
Pera.
Good morning, Ma'am Jade.
Good morning, kuya.
Ito, update tayo kay Ma'am Jade dito sa Bocaue Pet Market. Long time no look, Ma'am, ah. Kamusta?
Okay lang yan.
Yun, outfit check pala tayo kay Ma'am Jade, oh. Yan, oh.
Check. Mga ano, mga two months pa, tsaka tayo mag-outfit check ulit.
Yun. Yun.
Magda-diet na lola niyo.
Ito, mga update tayo sa mga dala ni Ma'am Jade.
Kuya, meron tayong mga take-up po.
Ano to, mga teacup?
Yes, kuya.
Yun. Sa mga naghahanap ng teacup kay Ma'am Jade, meron na uli siyang available.
Bago to, guys. Isang lalaking triple coat, sable.
Yun. Ah.
dose, kuya.
twelve thousand. Yan.
Ito naman, take up na cream, lalaki.
Ito. Ah.
Tingnan mo siya, oh.
Yun. Ah, gusto ko sumama sa'yo, Mama.
twelve K. twelve K. Talaga sasama ka sa akin pa uwi.
<laughs> twelve K.
Di ka pa nabibili.
Ayun.
twelve K.
Ito, ang ganda rin ito.
Ito po, lalaki.
Ah.
Puti, twelve K din.
twelve K din. Yan, lalaki.
Kuya, kaya lang ito teacup. Ito hindi teacup.
Ah, ito, ito, ito yung teacup.
Small size to, kuya.
Ito yung standard.
Yes po. Opo.
Yun. Ito, ang liit lang ah. Teacup din to, ma'am.
Opo, ito po. Babae to, kuya, teacup din.
Sobrang liit oh. Grabe oh.
Bigay ko lang din ng dose, kuya.
Ganyan lang kaliit oh.
Hmm.
Yan. dose.
Meron pa tayong dalawa, kuya.
Ayun, may dalawa pa rito.
Lalaki din. dose din eh.
Yun. dose rin.
Opo.
Yan. Ito oh. Maraming stock ngayon na teacup mga boss. Si Ma'am Jade.
May darating pa akong tatlo bukas, kuya.
Yan.
Mga teacup din.
Ayun, ayos ah. Gaganda niya no. Yan, marami kayong pagpipilian.
Masampa to eh, oh. Makulit eh. Kunin niyo to, oh.
<laughs> Ang cute eh.
Lalaki to.
Tisay eh.
Ayan, kuya. Tapos meron tayong babaeng cream dito.
Yun. Ito, babaeng cream. Ito, babae naman.
Ayan. dose din yan, kuya.
twelve thousand.
Opo. Lahat naman yan, nag-
Ang cute nito, oh. twelve thousand oh.
Meron tayong poodle, kuya.
Ito, toy poodle.
Yes, lalaki.
Ganda na ito ah. Magkano to, ma'am?
Toy lang. Bigay ko lang ito ng eight five.
eight five na lang. Yun. Itong, ah,
Shih Tzu na Princess Choco. Ayan, light Choco, babae. Bigay ko na lang ng six five.
six five na lang. Ayan oh, choco yan oh. Ang cute. Yan.
Ito naman yung golden retriever natin, lalaki.
Ito, ang ganda oh. Ah,
Bigay ko na lang ito ten thousand, kuya.
ten thousand na lang.
Yes, lalaki.
Golden Retriever. Yun, lalaki.
Yung Shih Tzu natin, lalaki yung kuya, yan.
Ah.
Tatlong lalaki. Ay, isang babae, tatlong lalaki. Bigay ko na lang ng four K.
Ah. four K na lang. Tatlong, isang babae, tatlong lalaki.
French natin, dalawa lalaki na lang, compact size na.
Ah.
Bigay ko na lang ng seven five.
seven five, yun. Ito, dalawa.
Ay, dalawa, dos.
Itong French na to, ma'am.
Ah, Blue tan, babae.
Pakita ko sa camera. Yan.
Proven once na, kuya.
Ah, proven na to.
Oo, isang beses.
Ayos ah. Yan, magkano?
Babae yan, bigay ko na lang fifteen.
Mag fifteen na lang, proven na. Bait ah. Yun.
Ah, ano ba ba?
Ito, itong pag mo.
Puti, lalaki, two balls.
Ah. Ah.
Bigay ko na lang ng fifteen, kuya.
fifteen thousand. Yun. Dito naman tayo sa mga pusa mo. Dito sa pusa mo, ma'am. Ito, magkano to?
Bengal Sabana, kuya.
Ah, ito, mga Bengal.
Bengal Sabana, kitten natin.
Yun, Beng.
Ayan, sa pusa, ikaw na.
Yun. Take over si... Magkano rito, ma'am?
Bengal Sabana, kuya. Bigay ko, magkano nga yan?
Ah, bigay lang natin ah six K.
six K isa, kuya.
Yun, six K. Shoutout pala kay Boss Jason. Yun.
six K isa, dalawang lalaki available.
Oh, British long hair.
Yun.
British long hair, kuya. Bigay ko na lang na ten K.
Ito, ganda na ito, ah. ten K na lang, oh. British long hair. Yan, ganda niyan.
Ay, ay, tatakbo.
Bait. Etong black na to, boss, ano to?
British Persian Choco Black, kuya.
Yun, magkano to?
Lalaki, bigay ko na lang ng five K.
five K na lang. Etong ragdoll mo na to, boss?
Ayan. fifteen K na lang, kuya.
fifteen K na lang, bait, ah. Yun, lalaki. Yun. Etong British, British mo na to, boss.
Yan, mga British.
British long hair.
Chunky. Yan.
Yan, ganda na ito, oh. British long hair, oh. Magkano yan, boss?
Ah, twenty-five. Ah, twenty-five.
twenty-five K. Etong ginger mo.
Ah, ginger natin, bigyan natin seven five.
twenty, ano?
seven.
seven K. Ito, ano to?
Ah, British. Short hair.
Magkano to?
Ah, bigay lang natin ng ano, ten.
ten K na lang. Babae to?
Ah, lalaki rin yata. Ah, lalaki.
Lalaki rin. Yun. Labas. Tayo. Ma'am.
Ah, salamat.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo sa F B niya.
Yes po, kaya sa number ko, zero nine six two eight seven zero six four two four. Basta sa subscriber ni Kuya Jake, may discount tayo.
Yun. Yun. Thank you, Ma'am Jade, ah.
Thank you, Kuya.
Morning, Ma'am Lisa. Eto, update tayo kay Ma'am Lisa sa mga accessories ng aso, pusa, ibon, kompleto yan si Ma'am Lisa. Pati mga accessories, oh. Yan. Tapos may mga higaan din ng pusa. Eto, ang ganda ng inumin na na to, mama. Ang laki, oh. Yan. Kompleto siya sa mga accessories ng pusa. Pati laruan ng pusa, meron din siya. Tsaka ito, oh. Maganda to bang, ano, mama, cat litter, ah. Magkano yung ganda, ma'am? one fifty. Yan, maganda sa cat litter. Yan. Ito may mga ano rin, oh, snack sa pusa.
Pusa. Pusa.
Biscuit. Yon. Tsaka mga inuminan, tsaka kainan. Tsaka mga cage, meron din si Ma'am Lisa niya, no? Yan. Yun, sa lahat ng mga gustong mag-avail kay Ma'am Lisa, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya sa number niya. Thank you, Ma'am Lisa. Yun. Good morning, Boss Tin.
Good morning, Sir Jake.
Long time no look, ah.
Ano?
Kamusta, boss?
<laughs> Opo, eh, hindi ako naka, nakapwesto nung nakaraang linggo kasi nawala yung wallet ko sa S M X.
Naku, sayang, no.
Pero na-recover ko, nanood kasi kami ng anak ko ng gun show nung Sabado.
Ah, okay naman pala, Narik. Oo.
Kinabukasan linggo, binalikan ko, nakuha ko naman yung wallet ko.
Ah. Ba, ayos ah, buti.
Pero wala nang pera, siyempre.
<laughs> Okay lang, basta ligtas yung mga I D mo.
Basta nandun yung I Ds. Ah, yes.
Yun.
Yun. Anong dala mo ngayon, boss?
Ito sir, meron tayo corgi.
Ito, mga corgi.
Opo, may corgi tayo, lalaki sir.
Hmm. Hmm.
three months old.
Ah.
Complete deworms, complete vaccines.
Yun.
May P C C I paper to on hand sir ha.
Yun. Ganda na ito, ah.
May red marks.
Magkano to, boss?
twenty-eight K asking ko, binibigay ko lang ng twenty-five basta kay, kay Jake.
Ayun, twenty-five na lang binibigay ni Boss Din.
Ang password doon, Jake Ajusi.
Yun, yan, makaka-discount kayo. Basta sabihin nyo lang, subscriber ko kayo, mga boss.
Pagka-subscriber, twenty-five.
Yan.
Pagka hindi, twenty-eight.
Yun.
Ah, uh, yeah, lalaki sir ha.
<laughs> Ganda niya, no? Lalaki pa yan, magandang pang future stud.
Ah, yes sir.
Yun.
Tapos, meron tayong golden.
Ito naman, golden retriever.
Apo, two and a half months.
Yan.
Nagsished lang siya.
Ganda, ah. Nagseshed lang. Ah.
Oh, pero maganda to sir. Ah, short snout, big head, big bone.
Ah. Ah.
Lalaki rin.
Lalaki rin.
Two and a half months.
Yun. Magkano to, boss?
Ah, thirteen sana, pero pagka kay Sir Jake, bigay ko lang ng ten five.
Ayun, murang-mura na to. Unahan na lang kayo dito, nag-iisa na.
May vaccines to sir ha, at saka deworms.
ten five na lang. Ayun, may vaccine na, alagaan na lang.
Ah, sir, meron na to.
Yun, nag-iisa na.
Tapos meron tayong Shih Tzu sir.
Ito naman, Shih Tzu.
Female.
Yun. Aba, ayos to ah.
Tricolor.
Ganda.
Oh, sir. Oo. Tricolor, female.
Ilang months na to, boss din?
Ah, two months and two weeks.
Ah.
Uh, babae. six K asking ko, pero pagka kay Sir Jake, bawasan natin.
Yun. <laughs> Ah, may bawas pa yan.
May vaccine na to sir.
Basta sabihin nyo lang subscriber kayo.
Oh, may deworms. Updated deworms. May vaccine.
Yun, alagaan na lang.
Yan sir.
Yun.
Opo. Tapos, meron tayo.
Tapos, ito may mga pusa ka rin.
Meron tayong mga pusa sir.
Yun. Ah.
Natutulog lang sila. Ito, exotic short hair.
Ah. Ah.
Uh, exotic Persian pala.
Ah.
Lalaki.
Hmm.
Bigay ko lang to sir na six five. Kahit hanggang five five pagka kay Sir Jake.
six five na lang. Ayun, hanggang, hanggang five five daw.
Opo.
Ito.
Yan sir, yung blue. Female yan. Lahat ito, female yan, female, yan, female.
Ah.
Ito lang lalaki.
Ah, ito lang lalaki.
Yes.
Puro female to.
Yes. Bigay ko rin.
Ito, ang ganda ng kulay ah.
Yes sir. Lahat yan six five each. Ah.
Yan nga yung mukha.
Ano mo?
Ito, si, lahat to, six five.
Yes sir.
Ayan, ganda oh.
Ito British short hair, four months.
Hmm.
Babae.
six five na lang to.
Silver tabby, six five na lang.
Yan, unahan na lang kayo dito. Ang ganda ng kulay oh.
American short hair.
Ito, kaliko.
Oh sir.
American Shorthair.
Bigay ko lang na six five, negotiable.
Yun, six five na lang. Ayan.
Ito sir, ano, Persian triple coat. Teka, kunin natin.
Ito, blue.
Yes sir, female yan.
Hmm. Hmm.
Ah, uh, magti three months. Halika, halika, hindi ko maabot ha.
Ah.
Halika, halika, halika. Babae ito sir.
Ah.
Nagsished lang, kaya manipis ang balahibo. Triple coat to.
Ah.
Ah, bigay ko lang din six five. Female.
Yun, six five na lang. Yan.
Nagsished lang siya ngayon, kaya ano, oh, pero triple coat ito.
Nag-shed lang ngayon.
Ah, sir, ano, uh, British short hair.
Oh, laki na na, boss, no?
Oh, yan, oh, lumapit, oh.
Ilang months na to, boss?
Ah, eleven months yan, sir, lalaki.
Lalaki. Isang buwan na lang, no?
Nagpapalit din ng balahibo.
Pwede na pang stud, no?
Oo, sir.
Magkano to?
Ah, twenty-five sana eh.
Ah.
Pero sige, kahit hanggang eighteen, bigay ko.
Ayun, ang laki ng discount nyo. Unahan na lang kayo dito. eighteen K na lang binibigay ni Boss Din.
Pagka, pagka, pagka Jake Ajusi, ah.
Yun, pwede na tong pang stud, isang buwan na lang. Yun.
Mm, yeah.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Din, P M lang kayo sa skipper dot T V.
Opo. Yes po, Skipper T V.
Ah.
Ah, pa, pa-subscribe na lang po sa channel ko.
Yun.
Ah, tapos po pala ano, yung aking Facebook page, Skipper Din T V.
Yun.
Pa-follow. Tapos pala sir, yung sa ano ko, sa sana maka panood kayo nung ano ko, subscribe kayo sa channel ko, YouTube channel kasi ah, naka-feature doon yung bago naming hobby ng mag-ama.
Yun. Ayun.
Mahilig kami sa mga ano, yung mga mahilig sa ganito.
Ayun. Ano yan, boss?
Mga pang-zombie ako, apocalypse.
Ba, ayos ah.
Ayan, sir.
Ganda yan, boss ah.
<laughs> Kaya mahilig.
Ayun. Sa mga gustong mag, ano.
Alam ko mahilig, maraming mahilig dito eh.
Yun.
Yung mga, ayan.
Yan. P M na lang kayo kay Boss Din. Thank you, Boss Din ah.
Yes, yung mga mahilig. Yes po, salamat po.
Yan. Bueno, Boss Romnick.
Morning.
Ito, update tayo kay Boss Romnick dito sa Bocaue Pet Market.
Ah, meron tayong chihuahua, oh.
Ito, Chihuahua.
Oh, long coat, tsaka smooth coat.
Tsaka, ano, yan, smooth coat.
Babae at lalaki.
Ah, alin yung babae, boss?
Ito babae, ito lalaki.
Ayun, magkano isa?
Ibigay ko na lang five five isa.
Yun, five five na lang isa, oh, Chihuahua, oh.
Sa mga Shih Tzu natin,
Ito, dami Shih Tzu, boss, ah. Ito, ang cute, oh.
para hindi na rin tawaran, four five kasi talaga yan.
Ah,
Bibigay ko na three five para, oh, para wala na tayong tawad-tawad.
three five na lang, oh. Ayan, oh, naka-sale na, three five na lang, dami, oh. Puro Shih Tzu, oh. Yan. Pili na lang kayo dyan, screenshot nyo lang. Yan. Dito sa Belgian mo, boss.
Belgian natin two months, bibigay ko na lang five five, oh.
Yun, five five na lang, oh, Belgian, oh. Ito, boss, poodle.
Oo, bibigay ko na lang ng eight thousand yan.
eight thousand, poodle. Ano mga gender nito, boss?
Puro lalaki yan.
Puro lalaki. Ito, bully.
Huli yan. Isa, yung black, bibigay ko ng fifteen.
Ah.
Yung choco, bibigay ko ng twenty.
twenty, itong choco. Yun. Itong mga pusa mo, boss.
Mga pusa natin to, mga tong apat na to, five five isa.
Ah, five five ang isa. Ito.
Ito, bibigay ko six five sa ilalim.
Ah, ito, ito, six five. Ganda na ito, ah, kaliko, oh.
Oo.
Yan. Ito, ganda rin, oh. Ginger, oh. Ito, boss, magkano to?
Ayan, puro five five na lang yan sa taas.
five five na lang dito. Ito, blue, oh. Ang ganda, oh. Ito, mga six five.
Oo.
Yan.
Puro babae yan, nasa ilalim.
Yun. Puro, puro babae itong nasa ilalim. Yun. Ito, mga
Yung Doberman na yan, ano lang yan, uh, five months.
Doberman.
Bibigay ko na lang fifteen mil.
Ah. fifteen mil na lang.
Oo.
Yan. Etong Rottweiler mo.
So, Rottweiler natin, ano lang yan, ten months.
ten months. Yan.
Bigay ko na lang din fifteen.
Ano to, lalaki, babae?
Lalaki, pareho lalaki yan.
Ah, parehas lalaki. fifteen thousand na lang, oh. Rottweiler, oh. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Romnick, P M lang kayo sa F B niya.
Oo. Tsaka, tsaka kung, kung gusto niyo mag-invest ng lupa, chat nyo lang ako, marami tayong hawak na lupa. May beachfront, merong farm lot.
Ayun, nag-enter rin pala si...
Ayan, chat nyo lang ako.
Ayun, sa mga naghahanap ng lupa, P M din kayo kay Boss Romnick.
Oo.
Sige, Boss Romnick, ha.
Thank you, thank you, thank you.
Yun.
Tol!
Good morning, kuya.
Umaga umaga, uh, meron tayo rito, boss.
Ito, may dala si kuya rito na ano.
Ah, pang-budget meal lang, pang-budget meal.
Oh. Ano to, kuya? Ah.
Ah, mixed breed ng Labrador tsaka ng Golden Retriever.
Yun.
Ah, budget meal na lang, two five na lang, sir.
Gold. Yun, two five na lang, oh.
two five na lang.
Golden Lab.
two months. two months yan, lalaki.
Yan. Napakaganda niya, no? Yan.
Meron din tayo rito mixed breed din, boss, ng Rottweiler.
Ah.
Rottweiler Labrador.
Ah, Rottweiler Labrador.
Ah, budget meal lang din to, sir.
Yan. Budget meal lang, oh.
Murang-mura kay kuya, oh.
two five na rin po, two five.
two five two five na lang. Yan.
Going two months. Lalaki, babae.
Gaganda niyan. Ah, lalaki at babae.
Ah, budget meal na lang yan, boss.
Yun. Yun. Anong contact number mo, kuya?
Ah, zero nine six six, four two nine, five five four eight.
Yun. Anong pangalan, kuya?
I G po, I G.
Morning, Mamboy. Ito, update tayo kay Mamboy, oh. Dito sa Bocaue Pet Market. Ang dala mo ngayon, boss?
Siamese.
Ito, mga Siamese. Yun. Ilang months na to, Mamboy?
Two months.
Two months. Magkano isa?
May babae, may lalaki, two five.
two five. Yan, mga Siamese, oh. Ito pa, oh. Yan, two five ang isa, Siamese. Ito mga to, ano to, Mamboy?
Exo Persian.
Exo Persian. Yan.
six five.
Exo Persian, yan.
six five.
six five ang isa. Ilang months na to, Mamboy?
Ito, two months.
Yan, Exo Persian, oh.
Ito, ito five thousand.
Ganda, oh. Ito, five thousand. Ang cute, ah. Exo Persian. Yan, ganda, oh. Yan na, Mamboy. Ay, ito pa, meron pang isa ron. Yun. Yan, five thousand, five thousand din yan. Yan. Ganda, oh.
Init, init.
Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Mamboy, kontakin nyo lang siya sa number niya. Boss, shoutout pala kay Boss Aljo, no?
Okay.
Ponsi.
Shoutout sa'yo, boss. Na-late ka, tilang
Boss, ingat ka. Na-late ako eh. Sensya na, next time. Thank you, boss, ingat. Morning, Kuya Sian.
Ay, good morning, boss.
Kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Ang dala mo ngayon?
Tana.
Ito, mga ano to? Ano to, kuya?
Eight two.
Shih Tzu?
Two.
Magkano to?
three K.
three K. Ano gender?
Female.
Female. Ito, Chihuahua. Chihuahua.
Chihuahua.
Magkano to?
Ah, three five.
three five Chihuahua. Ito,
Ah, Dachshund, mini.
mini.
Ah.
Magkano to?
three K.
three K. Ayun, dalawang Chihuahua, no?
Ah.
Yan. Ito, kuya, ano to mga to?
Crossbreed Belgian, Labrador.
Crossbreed ng Belgian.
Ah.
Magkano to?
Ah, two five na lang.
two five na lang, crossbreed ng Belgian.
Ito naman, Bullpay.
Ito, sige boss, ingat.
Bull Bull Terrier, Shapei.
Ah, ah.
two five din.
Magkano to, kuya? Yun, five thousand. Etong white na to.
Ayan.
Ito, kuya, ano to?
Japanese Spitz.
Japanese Spitz.
Ah.
Magkano?
two five din.
two five na lang. Yun. Ayan, sa lahat. Ay, ito pa pala, meron pa rito. Ito, ano to, kuya?
Rottweiler, cross ng Labrador.
Rottweiler cross ng Labrador.
Ayan ah.
Magkano to, kuya?
two five din, two five.
two five na lang.
Ah.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Sian, kontakin nyo lang siya sa number niya.
Yes. Maraming maraming salamat sa iyo, Jake Ajusi ah.
Yung pa rin number mo, kuya?
Follow and share nyo po yan.
Yun. Yung pa rin number mo, kuya?
Yung best friend ko, yun pa rin, boss.
Ayan. Thank you, kuya.
Thank you.
Tata.
Morning, Boss J C.
Good morning, Boss Jake. Good morning.
Boss, kamusta?
Oh, okay naman. Ito, may mga dala tayo dito ng chow chow.
Ito, mga chow-chow.
Oh, dalawang babae, three months old.
Yan.
Ayan.
Mm.
Bigay na natin dyan. eight K na lang, Boss Jake.
eight K na lang.
Oh, eight K na lang dito, parehas babae.
Ah.
Tapos, meron tayong mga Shih Tzu rito.
Ito, mga Shih Tzu.
Ayan. Oh, brindle.
Yun. Brindle.
Oh, choco brindle dyan, ha.
Ah.
Bigyan natin dyan, six K. Isang babae, dalawang lalaki yan.
Yun. Ang cute ah.
Oh, ayan.
Yun. six K na lang.
six K na lang yan. Oh, tapos, meron tayo dito Labrador.
Ito, Labrador.
Oh, Labrador Black, three months old, lalaki.
Ito, ito mabait na aso to, Labrador.
Oh, ayan, lalaki.
Yan.
Ito, oh, bigyan na natin dyan, seven K, Boss Jake.
Lalaki. seven K na lang.
Oh, lalaki yan, ha, three months old.
Yun. Una na lang kayo dito, nag-iisa na.
Oh, tapos meron tayo dito pag babae.
Ah. Ah.
Ah, three months old yan, may vaccine and deworm, bigay natin dyan ten K.
Ah. ten K na lang.
Oh, tapos ito ang isang beagle natin, yung may cherry eye, five K na lang yan.
Yun. Ah. Ah. five K na lang.
Babae, may vaccine and deworm din yan.
Yun, babae.
Oh, sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four. Kuya J C po.
Yan, si Boss J C.
Ayan, message nyo lang ako. Basta subscriber Boss Jake.
Yun.
Discounted tayo, syempre.
Thank you, Boss J C, ah.
Oh, thank you, Boss Jake.
Yan.
Good morning.
Morning, Kuya John. Buti na habol pa kita.
Ay, hello. Good, good morning, Kuya Jake.
<laughs> Kamusta?
Oo, oo, okay lang.
Ayan, update tayo kay Kuya John dito sa Bocaue Pet Market.
Eto, may mga paubos na tayo eh.
Ah.
Oo, eto na lang yung mga natitira. Isang Shih Tzu, dalawang golden.
Ah. Ah.
Etong golden na to, eto, female, four months old. May paper yan.
Ah. Ah.
Bigay ko lang yan, fifteen K.
fifteen K, female.
Negotiable. Oo. Ah, then itong male, ah, three months old to, no paper to.
Ah. Ah, no, no papers.
Ah, bigay ko na lang yan, ten K.
ten K na lang.
Then ito, ikutan natin sa kabilang pinto. Shih Tzu, female.
Hmm. Ito naman Shih Tzu, pure white.
Oo. Oo.
Ito rare color.
Female to, oo. Bali, five months old to, bigay ko lang to five K. Babae yan, ha.
Yun, five K na lang, babae.
Oo. Lahat yan negotiable. May bawas, may lambing.
Yun, may kurot pa yan kay Kuya Jun.
Oo. Oo.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Kuya Jun, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya sa number niya. Thank you, Kuya Jun, ha.
Salamat, Kuya Jay. Good morning. God bless.
Ingat ka sa biyahe mo.
Salamat.
<laughs> Bueno, Boss Jeff.
Good morning.
Yun, kamusta, boss?
Eto.
Ano dala mo ngayon?
Ah, Shih Tzu, American Bully, Pusa.
Ito, may dala si Boss Jeff dito na ano, Shih Tzu. Yan. Ano gender nito, kuya?
Male, male, tapos yung pinakamaliit ang female.
Ah, yun ang pinakamaliit, yun yung female.
Ah.
Puro male itong dalawa na to. Yan. Magkano isa?
Eto, bigay ko lang ng four five. Eto, five. Itong pango, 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 pango.
Ah, ito, five thousand. Itong pangumpango.
Ah.
Yan, oo nga, no. Flat na flat, ah.
<laughs> Ayan, male yan.
<laughs> Yan.
five lang yan.
five thousand. Etong bully mo na to.
Ayan. Pag may kukuha niya kahit na limang libo, babawasan pa natin. Basta kukunin ka agad.
Aba, oh yeah. Murang-mura na.
Babae.
Babae pa, no.
Basal.
Basal, oh. five K na lang.
One year.
Yun. Dito sa pusa mo, Boss Jeff.
Nare Persian. Bigay ko lang ng four five ang isa.
Ito, Persian.
Oo.
four five na lang isa.
Eh, mga Persian.
Ito, pure white.
Eh, pure white.
Yan.
Ito naman, Persian din siya na doll face.
Ito, doll face.
Ganun na lang din, four five lang din. Puro bargain price yan.
Yan, doll face yan, oh. four five na lang isa, mga Persian, tatlo yan.
Female.
Yan, puro female.
Oo.
Yun, sa lahat mga gusto mag-avail kay Boss Jeff, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss Jeff, ha.
Okay. Okay.
Morning, boss Yuno.
Hindi, ayun, yun, yun, si Chiquito.
<laughs> Ano? Ito, update tayo sa Yuno Aviary. Yun.
Umpisa natin dito sa price na.
Dito, dito sa Kakatail. Ay, sa ito, boss. Magkano rito sa Kakatail mo, boss?
one five pa.
one five pares.
Ito yung may ano, owner.
Dito sa Lutino, boss. Kano? Ha?
one, two, one, two, five na lang dyan.
one two pares. Yan, Lutino. Dito sa ano mo? Lutino pa.
three five pair.
three five ang pares. Ito zebra mo.
Yan, six hundred pare.
six hundred pares. Yan, dami oh. Zebra oh. Itong krimino ba ito, boss?
Albino pa, tsaka Crimino.
Yun. Magkano rito?
one five na lang yan.
one five na lang. Ano to ba?
Back to back, bio, papel.
Ah, bayo o papel.
Yan, one two, one two pare.
Ganda na ito ah. one two na lang.
Oo, one two na lang yan.
Yun. Itong opa pail ba to?
Oh, Pablo papel.
Ah.
one five pair.
one five pair. Ba to? Itong Lutino lang.
Normal Lutino na yan, one two.
one two. Lutino lang. Ito sold na ba to? Kuya?
Hindi na yan, sa ano yan.
Ah, binalot mo lang.
Ah, hindi, nakabenta na yan.
Ah, sold na to. Ba, ayos ah. Dito sa Opa Mabas. Ano ba to?
Ano, mga normal lang yan.
Oh, normal lang. Magkano isa?
two fifty.
two fifty. Ayan, oh, ang dami oh. Mga opaline pa yan oh. Dito sa parakit mabas.
two hundred.
two hundred ang isa. Yun. Wala na, boss?
Wala na.
Y- yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Yuno, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Boss Yuno.
Ah, yun ay Aviary. Thank you, Boss Jake.
Ano si Boss Yuno, boss?
Wala, nag-resign na.
Di ba nagtupad? <laughs> Eh, shoutout pala kay Boss Yuno.
Ah, pakilala, pakilala ko yung mga ano, pakilala ko yung mga ito.
Shoutout pala kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
August.
Ayan, si Kuya August.
Oh, birthday niya ngayon.
Oh, bu malapit na yung ano.
August pa naman ngayon. August one. Birthday niya ngayon.
August four. Malapit na birthday mo, September.
August four.
<laughs> Thank you, Kuya.
Mabili ka na, sir.
Ayan, si Boss John Paul. Shoutout kay Boss. So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush, ingat kayo mga boss.